Dahil sa ipinamalas na husay at galing ng mga empleyado ng Autonomous Region in Muslim Mindanao, isang gabi ng parangal at pasasalamat ang handog sa kanila ni ARMM Governor Mujiv Hataman bilang pagkilala at pagpugay sa kanilang naiambag na serbisyo sa loob ng halos 25 taon. Kasabay rin nito ang paggawad sa mga ahensyang nagpamalas ng kanilang galing sa pamamahala. Kabilang sa mga nakatanggap ng parangal ang DPWH, RPDO, ARMM Heart at RBMO para sa Sharif Kabunsuan Merit Award for Exemplary Performance. DepEd ARMM naman para sa Sharif Ul Makdum Merit Award. TESDA ARMM para sa Sharif Ul Hasim Award, RBOI para sa Breakthrough Award, DOST ARMM para sa Most Promising Agency at ARMM Model Secretary Award naman ang ibinigay kay DPWH ARMM Secretary Engineer Emil Sadain. Taos-puso naman ang pasasalamat ng 41 empleyado na nakatanggap ng kanilang Loyalty Award na may kasamang plaque at cash. Ang aktibidad na ito ay isa lamang sa mga tampok sa pagdiriwang ng ika-25 anibersaryo ng ARMM. Mula sa Autonomous Region in Muslim Mindanao at Bureau of Public Information, ako si Mark Anthony Uy para sa The Working ARMM Government.